Hello guys, good morning. Ngayon lang ulit tayo nakapag-video. Uy, huwag mong kunin yan dahil ang inyong lingkod ay may sugat sa tuhod. Aksidente sa motor, bumangga sa aso. Malapit na palang manganak yung brown natin. Ayan guys, yan. Malapit ng manganak yan. Mga isang linggo na lang siguro yan. Aanak na. Medyo payat ngayon ng ating mga alaga kasi hindi tayo nakakapagkumpay. Pilay pa tayo eh. Halos wala na silang makain dun sa lote. Mga laglag na lang ng bunga ng mangga ang kanilang kinakain. O, mga payat. Hindi na natin nakukumpayan. Ngayong umaga ay papastol natin sila. Total ay nakakapaglakad-lakad na ng kaunti. Me! Busin nyo to, me! Busin nyo yan, feeds. Busin nyo yan bago tayo puntang lote. Ay, ang hirap ng pilay. Hindi makapagtrabaho ng ayos. Hindi makapagkumpay. Ano, kawawa naman kayo. Wala kayong kumpay. Baba na dun, kain feeds dun, oh. Ito guys, yung malapit ng umanak. Pangalawang anak niya na yan. Unang anak niya namatay. Kaya babantayan natin tong pangalawang anak niya. Laki na ng dede nito guys. Sana dalawang anak. Oh, tingnan niyo yung dede oh. Malapit na tong umanak oh. Grabe. Puro gatas.
Ilang araw din na ang nagpastol ay ang aking mga bata at saka ang aking misis. Ngayon, nakakalakad na tayo kaya tayo naman na ang gagawa. Yan. Tisay, huwag ka na dyan. Wala pa tayong nagagawang feeder ng feeds eh. Bili tayong PVC yung malaki. Tapos bibiyakin natin. O kaya drum. Alright, hanggang dito na lang guys. At salamat sa inyong panonood. God bless you all. Bye bye.